Ayun. Mga idol, nandito tayo sa Dalampasigan. Dalam pero malapit ang bundok. Ayan ang bundok mga idol. Wow! Guys. So, nandito kami ngayon, nagpapa...
Oh my God.
Naantay namin si ano, Haring Araw na... Uy! <laughs> Matumba!
Matumba. Pati camera.
Inaantay lang namin guys si Haring Araw na <laughs> bumaba sa dagat. Hmm. Wow! Sarap dito mag-relax. Lalo siguro kung mayroong katabi. Alay, kaganda. <laughs> Inabutan na lang, inabutan na lang sa paglubog ng araw. Kakantay ng forever. <laughs> Oh no! Alright mga idol, tulugan na. Yan, higaan ito ng mga tatlong ano. <laughs> Hindi naman yung hotel namin mga idol, oh. Hotel namin, oh. Oh. Isipin mo ito, hotel na to. <laughs> Alright. Ah, pre, okay ka lang dyan?
Okay lang.
<laughs> Alright. May second floor tong hotel namin mga idol, second floor. Sa taas. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Hmm. Oh, akyat sa taas.
Mm.
Oh, doon, doon, doon. Oh, second floor.
Alright.
Alright, di ba? Kita niyo na ba? May second floor yung hotel namin. Alright.
Diba?
Good morning, good morning. Alright, mga idol, jogging tayo. Nandito tayo sa tabing dagat. Oh, sarap jogging. Mamaya, sabay lublob to mamaya. Alright. Lamig! Alay, tara! Nakayapak. Woo! Ha? Sige. Takbo dito sa gilid. Dito. <laughs> Hindi na kuha eh. Hindi. Ayusin mo.
Slow motion!
Oh. Yun oh. Ah! <laughs> Halika! Oh, Alright! Yun, para pala ka. Yun. Oh. Dakot mo. Ayun. Oh. Kain tayo mga idol.
Kain tayo.
Oh, ito.
Yun, kanin mo. Ay, ito. Tigil tayo niyan.
Saan?
Yan. Ayan o.
Ano to? Ano to?
Scrambled egg.
Pare pareho scrambled egg pala to.
Yes, oo.
Asan yung kanin?
Ayan, yung kanin.
<laughs> Kain mga idol, kain!
Mm. Mm.
Hmm. Hindi kami prepare. Ba't walang ano to?
Ha?
Kutsara.
Ito may, gusto nyo may uh, patis, may kalamansi dyan.
Na, mahirap.
Mm. Mm.
<laughs> Takot sa kalamansi.
Mm.
Hmm, kain.
Uy, sabaw. Sabaw mo.
Hmm, may sabaw ba?
Ito sa'yo. Sa'yo yan.
Mamaya, sirahin ko maya yan. <laughs>
Alright.
Dali ko na sa akin. Wala nang sabaw yan. Ginaw na.
Hmm. Guys, nandito kami sa tabing dagat. Relax, relax muna yung mga manong. Alright, manong. <laughs>
Yan siguro lasing.
Kuya, panay pababae kasi.
Hmm.
Lian, Batangas ito eh. Dito, okay dito. Hindi siya mabato. At uh, saka, yan, buhangin talaga dyan. Magtakbo-takbo ka dyan. Okay lang, hindi siya mabato. Maka. Okay maligo dito. Kaya lang, ang ano lang dito is yung bigla siyang malalim. May portion dito na biglang malalim. So, mga bata, okay sa mga bata. Babantayan mo talaga. Doon na sa may gilid lang sila. Kasi ito, slope, slope kasi, pa-slope kasi yung dagat dito eh. So, kita mo malapit lang tayo dito sa, malapit lang tayo sa gilid eh, malalim na. So, yun nga, mayroon din nag-advise dito. Nag-advise yung mga taga rito na hindi pwede yung pumunta daw sa medyo lumayo ng konti. Kasi mayroong area dito na malalim. Biglang malalim, lagpas tao na. Doon, banda roon, konti. At saka yung alon. Yung time, may time kasi dito na medyo malakas yung alon. Pero sa ganda, okay dito. Kasi, ito, hindi siya mabato, buhangin talaga. Hindi man siya white sand, pero okay. Ah, yan, dami, kita nyo naman mga idol, dami naliligo. Oh.
Nandun. Kabilaan yan. Dulo, kabilang dulo. Marami naliligo. Kasi, okay dito. Yun nga lang, yun nga, hindi nila ina-advise. Kaya dito, oh, malapit lang, <laughs> malapit, malapit lang tayo dun, oh, halos, halos pal- ang liig na natin. Di ba? Hindi nila ina-advise na pumunta at lumayo lang konti kasi yung alon malakas. So pag malakas yung alon at lumayo ka, may posibilidad na malunod ka. Lalo na kung hindi ka naman bihasa talaga sa paglangoy. Kaya, yun. Dito po ito sa may Lian, Batangas. Oh. Alright. Naka-check-in kami, naka, ang resort na pinunta namin is yung Half Moon. Half Moon. Ayun, alright. Maraming resort dito. Yan, dyan, oh. Maraming resort dyan. Maraming pwedeng mapag-istihan. Kung pumunta dito, mag uh, week, spend ng weekend dito kasama ang pamilya. Okay dito. Marami dito ang pwede kang mag... Maraming resort dito. Mamimili ka lang kung saan mo gusto.
Ligo na!
Alright!
Hmm.
Ay pala, <laughs> ay pala bita ko kung Sil. Kita-kita ka, Sil.
Ano?
Sin.
Oh.
Hmm. Hmm.
Thank you, Sil.
Nandun pa yung pagkain mo kay mami.
Yung giniling
Hindi may pa mo, ma'am.
Hmm. Hey, ano ba usawan, day?
Ah.
Day. Sausawan ba, day?
Kuha kayo itlog.
Ay.
Sausawan.
Itlog.
Oh, naman tayo sa
Wala.
Hmm.
Ay, pusit.
Kawawa man ang bata, nagmamadali na.
Gutom. Ah, na, si Ma.
Wait lang.
Hmm, kawawa.
Ate Alma, wala ka pa manok, no?
No.
Wala pa.
Kabayo. Ayan lang kabayo. Sipain ka na mamaya.
Ay, nagtakop-takop. Kuya Richard, adobo oh.
Kailan?
Kilo man siguro ni. Bidaw. Di ba hilaw ang karimelas kanina?
Kaya ko ko diya, sir. Kaya kita kayo di mong ngit, sir.
Hilaw lagi, di ko ana. Ay, sus, di ko uwaw kagabi pa kami nga ang diri.
Ah, I'm just, uh, uh, yeah.
Sa yuging, sa yuging ano to?
Hmm.
Buang.
Uh, ne never mind this one. This is only a display.
Bo, sa imo.
Hindi ka maintindihan ka. Busy. Busy ang linya.
I'm, I'm,
Asan ang tugulay?
Wala mo yung itlog na ano.
Iti itlog. Iti, iti nga may itlog.
Saan? Sa itlog.
Singgote may itlog.
I'm sorry, my dear, but my English is limited. My English is limited.
Ganina pa mo gulay.
Very, my English is very short, small. <laughs>
Only, only rice for him. Not only talk.
Hmm.
Nandito.
Maybe later, once uh, I'm full, may, maybe my English is a little bit uh, uh, higher.
Hmm. Higher.
<laughs>
Abot sa imo.
You know how to speak Bisaya na.
Inabi. Achi na. Sabihin mo, Achi, ay ambot sa imo dodong.
Ang sa imo dodong. The door's locked.
Don't look.
I don't. Who made this?
You.
No?
Yeah, you made it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You really old.
Mm.
Wala lang ni pa.
Remember what you told me.
Reporting.
Uh, yes.
You old. You're old in your
Ate Alma.
itlog na hulog. Manok pala nahulog itlog.
Ano ba daw? Ate Alma. Kariyon ta ang imong hipon, baboy man ang naa sa imuha.
Okay lang, may kabayo diri.
Hmm.
<laughs> Nadi naglakaw-lakaw.
Kabayo.
Ayan mga idol, isa-shoutout ko lang ang aking mga bagong followers. <laughs> Ano ang pangalan mo ate? Uli.
Glidel po.
Ha?
Glidel.
Glidel, Arisi, Hinisi.
Hennessy po.
Ikaw ate? Si Maribel. Ayan po. Dito po yan sa may Bahay Lian. Alright. Maraming salamat sa inyo. <laughs>